Magandang gabi po mga kalaki. Marami po ako nabasa rito na nagchat-chat na, Sir Red, hindi po lumalabas yung mga lucky numbers ko. Sir Red, tulong naman po. Sige po mga kalaki, papalitan ko po yung mga two digit at three digit lucky numbers po, mga four digit na hindi po nananalo po. Baka ito na po yung time para palitan natin yung mga lucky numbers nyo. Meron po ba kayong mga lucky numbers dyan na mga tinatayaan nyo po na hindi po nananalo? Papalitan po natin ngayong gabi yan mga kalaki. Ngayon po ay June twenty-nine, bukas po June thirty. Gusto ko po bago na po ang mga lucky numbers na ilalaban nyo po mula bukas hanggang three days po hanggang July two mga kalaki. Okay, ang kailangan ko lang po mga kalaki ay ang birth year nyo po mga kalaki, birth month at birth year lang po mga kalaki. Pag-aaralan ko po ngayon yan at i-re-reply ko po yan mga kalaki. Okay, pag nakita ko pong kayo po ay naka-follow at nagsishare ng videos namin at nagko-comment mga kalaki, abay, automatic po may lucky numbers ka. Sabihin nyo lang po kung two digit, three digit ha, papalitan ko po yung mga lucky numbers na yan ha, at aalagaan nyo po ng three days mga kalaki. I-try nyo po ang aming mga lucky numbers, lalong-lalo po sa mga bago dyan na nanonood. Yung mga tinatayaan nyo po na yan na hindi na lumalabas, baka this time pwede na nating palitan. Kung gusto mo mga kalaki, re-replyan kita basta nakita ko naka-follow ka, nagsishare ng videos namin. Mag-aantay ka lang po mga kalaki hanggang mamayang gabi po, hanggang bukas magre-reply po ako. At ang six digit lucky numbers, ayan po sa screen. Yan po ay para po sa six fifty-five. Ilaban nyo na po mga kalaki. Good luck, mananalo tayo, claim it.